Terno naman ah. Nakabili ka na gulong?
Ah?
Yung gulong mo tayo. Oh. Bibili na naman ako tayo ah.
Oo. Pakpaksi dito.
Dito na naman si Tatay Biti.
<laughs> Ayan.
O, sige lang ah. May puding ka dyan?
Wala.
Ay, walang puding?
Oo, ubos eh.
Sayang. Bakit?
Ano na ito, pandikuko.
Ay, patingin. Bibili pa naman sana ako ano.
Mm. Ito lang, oh.
Tay, ito tay muna tay. Iwi para sa gulong mo to tay ah. Ito bigay ko sa iyo tay ah.
Ay, maraming salamat.
Sarili ko yan tay. Bigay ko yan ha.
Bibilhan ko.
Sige, wag mo na yan ah.
Opo.
Para sa gulong mo yan. Wag mo na bilangin yan.
Opo, sige po.
Para sa gulong mo yan.
<laughs>
Kasi sabi ko sa'yo, di ba, pag mayroon ako, pag balik ka dito, kasi yung gulong mo, baklas na eh.
Oo. Papalitan ko talaga, nabubakbak na.
Si bakbak na, delikado na yan tayo.
Kaya, pero bago pa man nag-ano yan, gulong yan, bago pa nag-pandemic.
Oo. Hindi na lang, basta malay mo. Hindi pa tayo ma-discover tayo.
<laughs> Opo.
Instrumento tayo ni Lord para makatulong kahit paano.
<laughs>
Hindi yung tinapay mo tayo, kay kanina pa ako dito ng ano eh.
Ah, oo, sige. Para maano.
Nagkapalit pa ako dyan tayo, kay wala akong buo, nagkapalit ako tindahan.
<laughs>
Kay wala akong buo ba? May Gcash naman yung kwarta ko.
Ayan. Oo.
Ay, ito na lang.
Oo.
Ito na lang tayo, bigyan mo ako dyan ano.
Squat.
Bali, may ano tayo, oh, langgam.
<laughs>
Bigyan mo ako dyan ng
Ah.
ilan ba? Sa mga babae ito tayo eh.
Ah.
Gusto nila mga puding padala sana nila tayo eh.
Oo, sayang. Wala. Bukas pa puding.
Apat.
Bukas sigurado mayroon.
Ito lang tayo. Tama-tama, nagmerinda din ako tayo. No? Sa ilalim tayo, ganun din yan. Ito tayo, bigyan mo na lang ako dyan ano.
Oh, ito, ito, ito. Ito magpares at saka ito. Ito, ensaymada ito.
Baliwalo tayo.
2, 4, 7 lang.
Tay, bahala ka na dyan tayo kung ibili mo yan ng gulong ha.
1.
Nasa iyo na yan.
Oo, ay, bumili ka talaga yan. Kaya, kailangan ko na yan.
Basta, ayan tay, bigay ko sa'yo yan tay ha.
Opo, opo.
Para,
Eh, pagpapalit ko ito, ilagay ko sa nahan. Ito naman sa abago dito.
hindi pa naman tayo, hindi pa kumita yung video natin tay.
Para. <laughs> Ay, may.
<laughs> Sana kikita. Ba't di mo suot ang sombrero?
Ha?
Ba't di mo suot?
Andoon pa. Eh, siyempre.
Ah, pag, kasi kahit ako naman, mapakinabangan pa kasi yan eh.
Oo. Oo, sayang din.
Pag hindi na pakinabangan, sayang yan tay eh.
Ay.
Kasi delikado na kasi yung gulong mo tay, backpack na kasi yan eh.
Oo.
Kaya, pati yung rim mo nga tay, dapat pinipinturahan to eh, no?
Pag siguro, pag o kahit ano ko ito, maasikaso ko ito.
Oo
Tigas pa, ano? Wala siya, kahit nabakbak.
nga eh.
Ama, sa tagal naman.
Sige tayo, yan tayo.
Ah.
Thank you kita ya.
Okay.
Okay, sige ah. Ingat-ingat lang tay. <laughs> Okay lang tayo ah.
Eh, salamat muli.
Basta sabi ko sa iyo eh, di ba?
<laughs>
Pag nagkita tayo, basta meron ako, bibigyan kita.
Sana maano tayo ng mga ano.
Sana tay, marami pang viewers sa atin tay.
Opo.
Hindi nag-trending yung video natin.
<laughs>
<laughs> Kailan pa kaya mag-trending yun? Sige lang ah, bro, hindi naman ako nag-ano nag-trending eh. Importante basta may blessing lang tayo tay eh.
Opo, opo.
Kahit paano, at least.
<laughs>
Grabe nagbakbak no? Sa ano na sa init?
Siguro sa
Sa init yan, tay. Kung sa ano yan.
Oo.
Baka hindi naman yan recap.
Ay, wala. Ayaw ko lang kung nag-recap ba ng kuan.
Hmm.
Gulong na ganito.
Hmm.
Alam ko, rinirecap yung ano lang, yung gulong na.
Yung ano? Hmm. Ayan, oh. Bakbak na talaga, oh.
Ito nga ito, bakbak ko.
Eh, palitan mo yan, tay, ha.
Oo.
Kasi delikado. Para din sa'yo yan. Delikado yan.
Marami na ito.
Para.
Ito pa rin dito, ayan oh.
Oh, lumabas na yung ano, oh.
Oh, ayan oh.
Kasi tay, pag di mo pinalitan yan sa'yo, ikaw din yan.
Dito.
Pag maplatan ka, hirap ka mag-abay niyan.
Kuan na ito, pati dito, nag-ano na siya, kumakalat. Opo. Oh, kumakalat na siya, oh.
Hmm. Kaya nga, lalaki yan.
Hanggang dito na.
Kaya palitan mo yan, tay.
Mm.
Oh, sige, tay. Ingat ka, ha.
Oh, ayun dyan. Oh, sige po, maraming salamat ulit.
Sige, tay. Thank you, tay. Ingat lagi.
Opo.